Unang bahagi, pag-aalay ng panalangin sa loob ng banal na misa sa araw-araw. Ng tatlumpu't tatlong araw hango sa bagong misal sa panahon ng Adviento. Pagdiriwang ng huling hapunan bilang nagdiriwang ng banal na misa sa araw-araw. Simula ng ika-isa hanggang ikatatlumpu ng Setyembre, dalawang libo't dalawamput lima, at ngayong ika-isa hanggang kasalukuyan ng ikadalawamput siyam ng Oktubre, dalawang libo't dalawamput lima, sa tatlumpu't tatlong araw ng pangdaigdigang araw ng panalangin para sa pagbabalik loob ng lahat ng makasalanan, kasama na tayo ng mga tumanggap at hindi tumanggap ng banal na orden bilang mga paring Pilipino ni Kristo at mga binyagan sa ating Panginoong Jesu-Cristo. Ikalawang pagbubunyi o prepasyo sa panahon ng pagdating. Panahon ng paghihintay sa ikalawang pagdating ni Kristo. Ang siyang ginagamit araw-araw sa prepasyo sa banal na misa ng tatlumpu't tatlong araw. Kaya ang tatlumpu't tatlong araw simula na ikalabing walo at ng ikadalawamput siyam ng Oktubre dalawang libo't dalawamput lima, kapistahan ni San Lucas Evangelista, at hanggang ikatatlumpu ng Nobyembre dalawang libo't dalawamput lima ay magtatapos ang tatlumpu't tatlong araw sa unang linggo ng Adbyento. At pagdiriwang ng ating bayani na si, Sa-, na si Andres Bonifacio, ama ng himagsikan sa bansang Pilipinas, ngunit laban sa pang-aalipin tungkol sa mga alituntunin, rule, ng Kastila o dayuhan sa ating sariling bayan at hindi ng paghihimagsik sa ating sariling bayang Pilipinas at sa ating kapwa Pilipino. Bagkus ating sama-samang pairalin ang tamang proseso ng batas ayon sa saligang batas ng Pilipinas para sa pangkahalatang kapayapaan at kaayusan ng bansa sa tulong ng Inang Birheng Maria sa huling lihim ng propesiya sa Fatima ng second half ng ikadalawamput isang siglo at sa paalaala sa aking mga kapatid na obispo, hindi lamang sa Catholic Bishop Conference of the Philippines o C B C P, kundi sa lahat ng aking mga kapatid na obispo sa buong mundo. Sa tulong ng ating Santo Papa Leo ikalabing apat para sa para isulong ang pang, ang pagkaisahan, para isulong at pagkaisahan ng lahat ng mga lider sa buong mundo, ang itayo sa matatag ang mga bansa sa pamamagitan ng pambansa at lokal na halalan sa buong mundo. Tulad ng naganap sa Propesiya dalawang libo't dalawamput dalawa Sa bansang Pilipinas kay Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior ng ikasyam ng Mayo dalawang libo't dalawampu't dalawa ng pambansa at lokal na halalan sa Pilipinas bilang bagong tipan ng Diyos sa mundo. Panalangin. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesu-Cristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na Birheng kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin, lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa, kalang- sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Alay ng Deus Caritas Est Monastery, A Contemplative Life of the Ordained, bilang monghe para sa ating lahat ng mga Pilipino sa buong mundo, kung bakit ang liwanag ng Diyos na lumukob sa akin na ibinigay ng Inang Birheng Maria sa isa sa mga panaginip ay ang hiwaga ng pagka-Diyos at pagiging tao ng ating Panginoong Jesu-Cristo sa ating pananampalataya sa muling pagkabuhay ng laman. Bakit, kung bakit may dalawang palatandaan upang makilala ninyo o ng mga tao kung anong mayroon ako sa aking katawang laman, at para na rin sa mga kapatid kong obispo, pari at diakono, kung bakit kailanman tunay na hindi sa akin para pagmulan ang gawaing pagkakasala ng aking kapwa, kundi galing sa lakas ng demonyo o ni Satanas sa ating kapwa at sa ating individual bilang tao, lalaki man o babae, dahil sa kahinaan ng ating makasalanang kalikasan at ng ating laman. Kaya ang pagiging monghe ng iyong, ng inyong lingkod ay patunay na pagiging malaya sa pagkakasala tungo sa buhay kabanalan dulot ng malakas na puwersa galing sa labas at hindi sa aking sarili at ng kaloob-loobang pagkatao. Dulot ng masamang espiritu ng gawaing pagkakasala ng kahinaan ng ating kapwa sa ating paligid. Kung bakit ang utos ng Panginoong Jesu-Cristo, mahalin mo ang Diyos ng buong puso at mahalin ang kapwa gaya ng iyong sarili para hindi magawa at gawin ang pagkakasala na ibinubulid natin ang ating kapwa sa ating gawaing makasalanan. Upang labanan natin ang paghahari ni Satanas sa ating katawang laman, sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa pagkamatay niya sa banal na krus at ngayon sa pakikinabang at ngayon sa pakikibahagi natin sa dugo at katawan ng ating Panginoong Jesu-Cristo ng ating tinatanggap sa loob ng banal na misa. Kung bakit at dapat matuto na tayo sa tulong ng grasya ng Diyos na may pagpipigil sa sarili at paglimot sa ating mga kinagawian at laging nagagawang pagkakasala bilang ating lumang pagkatao para, ibinu- para ibulid ang ating kapwa sa pagkakasala at mamuhay sa ating bagong pagkatao sa liwanag ng Diyos. Amen. Susunod po ang ikalawang bahagi.